Ano ba bay sa imong classmate?
Hmm.
Kinsa may ngalan na imong classmate?
Justin pa.
Justin? Sure ka mao ning balaya?
Hmm.
Ayo,
Oh,
nami toyo.
Say tuyo ninyo. Bay.
Nay akong anak. Nabukol lang tangkugo kay gi dapog kuno si muha anak.
Gidapog ka dong?
Oo, kanang anak nimo nga nag Justin.
Uy dong. Kana si Justin ang kabuot ana lahi sa ato. Magbantay ka ana kay dako na na siya kung ras imo, pero ang iya na kabuot gamay pa.
Lambot lang ato niya.
Inana din siya dong.
Dadunon kay na nya magbantay lang ka ana sa iya ha. Kay ang iya na kabuot lahi ra gyud.
Sa mo din ang unsa man bata di?
Bisan unsa
Unsa na special child na nga bata? Unsa man na?
Oh, murag inana. Kuan pa siya kabuot ba?
Asa man ron aron diha?
Naman diha sud. Ako tawgon.
Bitwa tawag ko na makita na nako kinsa na.
Justin.
Oo.
Are dong. Ngano mo? Iyo man agi dakol dong. Nga wa man ni sa imo.
Mo ni Justin dong, guwang na lagi ni.
Oh, mo gani nga si dako.
Classmate
Ikaw ba? Kadako na nimo imo gi wa ka na kon gamay kayo akong bata oh. Kaguwa kadako na nimo glawas.
Mo gani ang giingon ako sa inyo nga dili magbantay lang gyud ka dong. Man ang giingon ako sa imo ha kay lain pa man
Nya unsa man pagkabantay ana? Asa man ni naglingkod dapita?
Sa kuloyo pa.
Sa luyo, unya unsa man pagbantay luyo man na di ay. Dapat ibalhin ni siya lingkuranan.
Ay nagpanapog ha, sig mosab pa ka.
Kahit na ko nagdapog.
Di na pa.
Di na gyud mosab.
Di na.
Nyag mosab unsa man?
Bunal.
Oh.
Sure ka kanang imong istorya, ikuha na naakar sa imo amahan, atubangan sa imo amahan.
Oo.
Kay mosab ka, ibunalan ta pa ka, di ta pa ka pa eskwela dayon. Nga manghilabot ka ng waysa. Wa may sa ang bata sa imo nganong imo man gi dakol.
Di na kay delikado ba yan na asa na di sa luyo oh, di na pwedeng inana. Delikado na ay pag
Ay nakusab dong kay luoy kay sa nagmousab ka, kay di ka nakapaeskwelahon, samot gyud ka imo kabuot, di gyud mo taas. Unsa pagtaas imo kabuot nga di ka matudlo og maestra. Muna mosab pa ka, unsa to di na ka mosab?
Di na mo usab kay bunal.
Oh, bunal kung mosab.
Oh.
Oh, muna. Ah, di naman siya mausab dong.
<clears throat> Sigurado, sigurado ha gyud ang imong gi panaad ha. Kay kung maotro pa gali na siya, i-report ka sa principal ninyo, kung dili man gani atangan di ka sa gate. Ako'y mubukol sa imo ha.
Nga.
Naman na imong papa, saksi man na imong papa.
Usab pa ka?
Di na pa.
Oh. Ano gyud usab? Kay na gianhin na ta kinanapog kag wisa. Wa gyud sa imo.
Na.
Wa.
Unya imo gidapog.
Dapog na ako.
Wala man ka naguna dong.
Ah. Muna maayo sa imo ha.
Wala ka naguna dong.
Ay na gyud panapog. Ay na.
Wala ka naguna.
Ay nag-usab.
Oh, wala. Ako, kana ako mga bata, Basta ako ganang nga dili maguna-una. Pero maguna-una gani ako sa budapog sa akong bata. Pero kay imo man ko nagiunahan di ay so wa tay mahimo ani. Protektahan gyud nako akong bata.
Ay nako ba?
Hindi ko mausab.
Kung mosab, oh, bunal gyud.
Bunal.
Oh.
Suwat ako pag dapog ko niya.
Oh. Liptanon gyud siya.
Ana?
Bully biya nang tawag ana ba? Mabuli ka.
Di ka kapadag eskwela man na imo buhaton. Nga manapog kag sa
Unsa din na siya, boss, kanang special child na imong bata nimo?
Oh, murag na inana gid siya.
Dili anta ni dapat sa diha sa isagol sa mga kuan kay makaamong man ang inana. Delikado nang inana.
Unya asa man ni nato pa eskwelahon? Ikaw dong asa man ganahan mo eskwela?
Sa Military.
Namay mga
Ha?
Military.
Oh, elementary ra gud siya.
Namay kuan, boss, namay eskwelahan sa mga PWD, boss. Pwede ra nimo dito para magayran sa maayo dito.
Pero nakasugod naman sa eskwela gud diha. Ang ako ani nga di lang siya mausab.
Di na musab.
Oh, ug mosab, Bunal lagi ug mosab.
Bunal.
Unya di na sa eskwela dayon. Oh. Mura gini ato. Oh, dong, pasaylo ani na siya dong.
Sige ah.
Ah, ikaw lang mo da sabot ani kay ana man iya kinaya. Gamay pag kabuot ba. Sabta lang ni.
Oh. Basta ana, oh, kaya man mo pasaylo pero muotro pa gani ka, bantay gud ka. Ha? Oh, sabot sa nakasabot ha. Naman nimo papa.
Ana.
Boss, malo ta boss ha.
Oh, oh sige.
Ay sami. Ikaw amahan mo gud ka, ikaw may pinakaunang mo guide sa imong anak.
Oh, sige. Anak ko sa ba?
Oh.
Ah, Oh, sige, sorry to sod.
Sige pa.
Ug mosab, oh, bunal.
Bunal.